So after work, nagyaya ang aking kaibigan na rumampa na naman dahil may mga sale daw kasi mag-Eid holidays. So napapasok kami dyan sa Michael Kors. So ayun, nagpili-pili na kami ng mga tote bag para kay Bennett. So siya ang bumili, hindi po ako. Wala po akong pera. Kaya si Bennett ang bumili ng tote bag. Ako ay hanggang model-model lang. So ayan na nga, napasayaw tayo. Ginawa tayong model talaga ng Michael Kors. So ayan ang pinili ni Bennett na medyo off-white. And ayan, paikot-ikot pa kasi tinitingnan namin. Ang ganda ng bag talaga. Super bagay kay Bennett sa kanyang rampa kasi jet, jet ano siya, anong tawag doon? Traveler. So ayan, o ako hanggang model-model lang ng mga bag ng Michael Kors. Kasi wala man tayong pambili. So ayan din si Mike. So ayan na nga, ang ganda talaga niyan. Bet ko rin, kaso nga lang wala akong pera. So ayan, so model-model pa din hanggang ngayon, hanggang model lang tayo. So ikot bakla. So ayan, o diba? Pak! Model-model lang ang peg natin kasi nga wala tayong pambili, wala tayong pera. O ayan, diba? So after ng Michael Kors naman din kami dyan sa katabing store na Nike. Nike ba yun? So ayan, palabas na kami dyan at papunta na kami sa kabilang store na Nike. So ayan, nakabili kami ng sapatos. And isa pang store ang aming pinasok pero wala kami nabili at nag-decide kami bisitahin ng aming kaibigan sa Costa Coffee, si Lily of the Valley. So ayan, yan dyan siya nag-store, naka-assign si Lily of the Valley. So ayan na nga, andun siya sa counter, ayan siya, siya ang magandang Lily of the Valley.
Kaway.
So ayan, siyang siya ang aming kaibigan at nililibre kami ng coffee.
Di ba? <laughs>
So ayan si Mike, bumili rin si Mike ng Crocs kasi pauwi siya ng Philippines.
Tsaka maganda kasi may ganito siya din, no?
Sinamahan din namin siya bumili ng Crocs.
May ganito siya.
And ayun na nga si Bennett, nag-order na ng kanyang favorite na Costa Coffee while kami waiting. And nag-decide na nga dahil nagutom, the following day, nagkayaan ulit kami para sa farewell dinner kay Mike kasi pabakasyon na. So dito kami pumunta sa Romancia. Diyan sa magandang restaurant na yan.
Go.
So ayun, nag-order na kami ng aming mga La four na biryani.
Gusto mo, sa, gusto mo ba sa cubicle? Sa hula? Dalawa yan.
Yan, ipapakita ko sa inyo guys ang kanilang kakaibang restaurant settings dito, o diba?
Lagyan mo yung isa. Dun, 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 dun.
Mga hawla. Kumbaga tangkal-tangkal. O yan, dyan kayo upo pagkakain. So since kami ay hindi kaya umupo sa lapag, dito kami sa normal na table nag-decide na mag-upo. So ayan nga ang aming order, ang biryani. Guys, bye!